To the rescue nga ang tunay na Morgana kay Annalyn. Ngayong si Zoe na ang C E O kaya nagagawa na naman nilang pahirapan si Annalyn at Lynette. Pero nagbabalik na ang tunay na Morgana kaya lagot na nga ang mag-ina at hindi rin naman magtatagal ang pagiging C E O nitong si Zoe. Ngayon nga ay nagagawa nilang guluhin si Lynette at pati nga ang kantin ay sinarado na dahil na rin sa utos nitong si Morgana. Samantala, nalaman na rin ni Giselle na si Zoe na ang bagong C E O ng Apex kapalit ng kalayaan ni Annalyn kaya naman kinagulat niya ito. Samantala, kinumpronta naman ni Nushi itong si Moira at pagtatanong na bakit nilipat kay Zoe ang share ng Apex gayong nakapangalan sa kanya. Tugon naman ni Moira na siya ang pumirma bilang Morgana Go, pero sinabi ni Nushi na siya ang tunay na Morgana Go at kaya niyang lumantad para sabihin ang sikreto nitong si Moira. Nasabi naman ni Gilbert na sigurado ay may pinaplano na itong si Moira kay Nushi, kaya naman nasabi ni Nushi na unahan na lang sila. Kaya nga muling magbabalik itong si Nushi sa Apex at sasabihin niya na kay Annalyn na may importante siyang dapat malaman at panahon na para malaman niya at ng kanyang pamilya. Nasabi naman ni Annalyn na kung sobrang importante, dapat ay sabihin na sa kanya. Habang nag-uusap naman sila ay naririnig ito ni Olga. Kaya naman sasabihin niya ito kay Moira kaya iisip na ng paraan itong si Moira kung paanong mapapatahimik itong si Nushi. Pero huli na dahil hindi na nga magpapaligoy-ligoy pa itong si Nushi at sasabihin niya na kay Annalyn na ang tunay na Morgana Go ay siya at buhay pa itong si Moira at nagpapanggap lang na siya ang Morgana Go. Ikakagulat naman ni Annalyn ito kaya nga lagot na ang mag-ina dahil ang huling alas nila ay mabibisto na rin. Kapag nalaman na na siya ang tunay na Moira, kaya naman sa kulungan na rin ang bagsak nitong si Moira. Kahit nga C E O pa itong si Zoe ng Apex ay mawawala rin sa kanya at malalaman na rin kasi ni Giselle ang tunay na salarin sa pagkawala ng kanyang ama at yun ay si Zoe. Kaya nga ang pagbagsak ni Moira at Zoe ay mangyayari na. Kapag nagkaalaman ay tuluyan na silang mapapalayas sa Apex.